Hello po ma'am, welcome po to P O T G Restaurant.
Ay, nako. Sira agad yung araw ko dahil sa'yo.
Uy!
Ano ba naman? Ba't dito mo ko dinala?
Umayos ka nga, kumalma ka nga dyan. Aga-aga.
Paano nakakalma? Ito agad makikita mo. Ay, nako.
Umayos ka nga, kumalma ka.
Tigilan mo ako. Anong trabaho mo dito? Ay,
Nag-assist po ako dito bilang waiter.
waiter? So, ibig sabihin, wala kang tinapos? Hmm, ano magiging buhay nito kung sakali magkakaroon siya ng pamilya? Ay, nako. Tataka nga ako, bakit? Ay, nako. Kagaya nito yung magugustuhan lang ng sino mang babae. Kuha mo na nga lang kami ng tubig para may magawa ka.
Sige po ma'am.
Ano ba naman? Wala namang ginagawa yung tao, nagtatrabaho lang yun.
Yun na nga eh, kahit wala siyang ginagawa, nakakaasar siya eh.
Kumalma ka nga. Umayos ka.
Paano nakakalma? Makikita ko siya.
Nasa labas tayo, ma. Ganyan ka, ano.
Adi, uwi na lang ako kung gusto mo.
Umayos ka.
Ay, nako.
Ma'am, ito na po yung tubig niyo.
Ano ba naman yan? Napakakupad mo. Tubig lang dala mo, hirap na hirap ka. Kaya ka hindi kumusad sa buhay mo. Pati ba naman tubig, nahihirapan ka. Ano to? Ba't hindi malamig? Ito lang ibibigay mo sa amin? Tignan mo nga! Hindi malamig! Ano ba? Ba't naiawat mo ako?
Binasa mo yung waiter, oh. Ay, ano, sir, pasensya na.
Dapat lang sa kanya yan. Tignan mo nga.
Nagtatrabaho lang yung tao.
Sige po, kukunin ko po na yung menu.
Sige, pasensya na.
Ay, nako.
Ano ka ba naman? Ba't binasa mo yung waiter? Nagtatrabaho lang yun.
Dapat lang sa kanya yan para may masmasan siya.
Anong init ng ulo mo? Binuhos mo na sa kanya.
Bakit ba kinakampihan mo yung waiter na yon?
Hindi sa kinakampihan.
Hindi kinakampihan eh, inaaway mo nga ako dahil sa kanya.
Laway kita, ba't mo binasa?
Dapat lang sa kanya yun.
Init lang ng ulo yun, umayos ka. Kumalma ka na.
Ay, nako.
Yes, ma'am. Ma'am, ito na po yung menu.
Pakatagal mo.
Sige. Okay na sa ito, burger. Tsaka milkshake.
Yan lang naman ata ang meron sila eh.
Sir, pawait na lang po ng fifteen to twenty minutes ha.
Sige po, no problem.
Ano? fifteen to twenty minutes? Paghihintayin mo kami ng ganong katagal para lang sa burger?
Eh, kasi ma'am, lulutuin pa po yung burger. Tsaka,
Ano ka ba na?
mga fresh po yung nilalagay namin na ingredients sa burger.
Wala akong pakialam. Bilisan mo.
Ano ba yun? Okay lang yun. Wala naman tayong lakad. fifteen to twenty minutes, di naman nakabukas yun.
Hayaan mo nga silang gawin yung trabaho nila.
Umayos ka, nakakahiya na sa mga tao dito.
Mas nakakahiya sa atin. Tamo nga siya. Kaya yun yung trabaho niya kasi wala siyang pinag-aralan.
Kumalma ka nga, ba't ang init ng ulo mo?
Kagaya ba naman niya yung makikita mo, hindi kaya init ang ulo? Tamo nga, hampas lupa. Yan lang yung kaya niyang gawin. Ang mag-serve sa atin.
Ah, excuse me ma'am, sir. Ano pong problema dito?
Ikaw, ikaw ang problema ko. Pinatawag ba kita?
Ah, ma'am, nakita ko kasi na nagkakagulo na sa dito sa loob ng restaurant. Eh, ako po yung manager dito. Eh, nakakahiya po kasi sa ibang...
Wala akong pakialam kung ikaw yung manager. Hindi kita pinapatawag. So, ikaw yung manager. Tignan mo yung itsura mo.
B.
Karespe-respeto ba yan? Baka gaya ka lang din tong waiter nyo na walang pinag-aralan, kaya ganyan yung mga itsura mo.
Ah, excuse me lang po, ma'am, ah. Pero wala naman po ata kayong karapatan na laitin kami. Lalo-lalo na po yung waiter po.
Meron akong karapatan.
Uy.
Dahil customer ako dito.
B, kumalma ka.
Ano ka ba? Ano ba ako inaawat?
Umayos ka nga.
Tignan mo nga yan, tsaka to.
Ano, pasensya ka na sa inaasar ng asawa ko ha.
Ah, wala po yun, sir. Okay lang po.
Oo, pasensya ka na ha.
Anong okay? Ikaw, pupunta-punta ka dito, bakit? Pagtatanggol mo to? Anong kaya mong sabihin sa akin?
Ah! Oh!
Kumalma ka.
Ma'am.
Yan, para may masmasan ka.
Alam mo, ma'am, sumasobra ka na! Alam mo, hindi talaga ako naniniwala na customer is always right. Alam mo, isa lang yung masasabi ko.
Dapat ngayon maniwala ka na.
You're nothing but a second rate. Trying hard. Copycat!
Ma'am, teka lang po.
Uy, B, umayos
Anong
Di porket,
ka.
teka lang?
di porket customer kayo, pwede na kayo manakit.
Alam mo, tama siya, B.
Ano, kakampi mo to?
Hindi naman sa ganun.
Nakita mo ba yung ginawa sa akin tong manager na to? Nakita mo ba? Binasa niya ako.
Oh, gumagawa ka na naman ng skandalo. Tara na.
Hindi ako gumagawa ng skandalo. Sila ang di nila inaayos yung mga trabaho nila.
Ate, ano nangyari dito, ha? Dito ka pa talaga pumunta, ha? Para ipamukha yung totoo mong ugali. Ano, nilalait mo yung boyfriend ko?
Natural. Di ko nga alam kung ano nakita mo sa taong yan eh.
Eh bakit? Anong masama kung ganito yung trabaho niya? Hindi naman masama, di ba? Ang masama, yung ugaling hindi ko na matiis. Yan! Hindi makain-kain ng aso yung ugali mo. Nagsisisi nga ako eh. Bakit pa nagkaroon ng kapatid na katulad mo? Ang sama ng ugali mo!
Nagagawa mo nang sumagot sa akin, Eden? Para lang sa lalaking to? Ito ba yung pinagmamalaki mo sa akin, Eden?
Oo. Bakit? Ano yung pinagmamalaki ko? Ha? Kasi may magandang kalooban si Francis. At isa pa, siya yung may-ari ng restaurant na to. Ano?
Nakita mo yung ginawa mo? Hindi ka nahihiya? Yung nilalait mo kanina, siya pala yung may-ari ng restaurant. Kaya ayoko na ng ugali mo eh. Hindi ko na matiis. Mabuti pa, maghiwalay na lang tayo.
Ano? Dahil lang sa kanila, ihiwalayan mo ko?
Bakit hindi? At yung ugali mong yan, grabe.
Isa pa po, malaki yung respeto ko sa inyo dahil ate kayo ni Eden. Kaya lang naman ako nag-waiter kasi nag-absent yung staff ko. Pero thankful po ako dahil nakita ko yung totoo niyong ugali.
Alam mo, yun sana yung gusto kong sabihin sa'yo kanina eh. Kaya lang, masyado ka madaldal, dami mo sinasabi. Daldal mo?
Kaya pwede po ba? Umalis na lang po kayo dito sa restaurant.
Paalisin niyo ako?
Huwag niyo na pong antayin na tumawag pa ako ng pulis.
Ah, ayaw mo umalis ah? Pwes, akong kakaladkad sa'yo. Halika!
Ano?
Labas!
Bitawan mo nga ako!
Open the door! Yeah! Labas!
Ano ba? Ha?
Pasensya na, sana mapatawad mo pa rin si ate lalo mo.
Oh, masyadong na-stress yung matris ko sa babaeng yon.
Hello? Lando nga pala.
Ah, baby boy, <laughs> napakagwapo mo naman. <laughs> You look so yummy. Baby boy, matanong ko lang, bakit mo nagustuhan yung babaeng yon? Itsararat naman yon.
Hindi ko rin alam. Nagulat na lang din ako sa inasal kanina.
Ah, but don't worry, I'm here. Ah, oh, what a fabulous name, London.
Lando nga pala.
Nice meeting you. Oh, ah, baby boy, paano ba yan? <laughs> Wala na kayo ng ex mo. Pwede naman ako yung gawin mo, baby girl. <laughs>
Pwede naman. Single ako.
Ah, talaga?
Oo.
Sige, mag-date tayo dito.
Oh.
Libre ko na. <laughs> Oh, thank you. <laughs> Oh, you may sit here. <laughs>
Oh, paano ba yan, Marimar? Maiwan ko muna kayo. Good luck, sir, ha?
Enjoy your first date, Lando.
Sige, maraming salamat.
Ah, thank you. Thank you, ladies and gentlemen. <laughs> Oh, ano order mo?